Kahulugan ng bubuyog sa panaginip. Sa isang magandang gabi, nanaginip ka tungkol sa mga bubuyog. Sa pangkalahatan, mayroong dalawang posibleng interpretasyon ng mga bubuyog. Ang una, ang posibilidad ay nagpapahiwatig na ang iyong buhay ay magiging abala. Kailangan mong harapin ang iba't ibang mga responsibilidad. Ito ay malapit na nauugnay kapag nakita mo ang kuyog ng mga bubuyog. Ang isa pang kahulugan na naroroon para sa panaginip ng bubuyog ay nauugnay sa balita. Ngunit hindi mo kailangan magpanik dahil sa kasong ito darating ang magagandang bagay. May mas malamang na mangyari sa pag-ibig o maging sa pagkakaibigan. Bukod dito, maaari rin ito magpahiwatig na may makikilala kang espesyal. Bagamat pareho ang pangunahing interpretasyon ng mga bubuyog, mayroon pa ring iba pang mga posibilidad. Kaya't alamin natin ang kahulugan ng insektong ito sa isang panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mga bubuyog. Ang panaginip ng mga bubuyog ay sumisimbolo na dapat kang tumuon sa iyong trabaho at maging mas organisado sa iyong pang-araw-araw na gawain. Ipinapahiwatig din ito na dapat kang makipagtulungan upang makamit ang iyong mga layunin. Samantalang ang mga bubuyog ay maaari ding kumatawan sa pagkakaisa, balanse at komunidad. Ang pagkakita ng mga bubuyog sa iyong panaginip ay maaaring magmungkahi na kailangan mong pagsikapan ang iyong mga relasyon sa iba at lumikha ng mas positibo at kooperatiba na, na nakapaligiran sa paligid mo. Sa paglalarawang ito, ang panaginip ng mga bubuyog ay kumakatawan sa kaguluhan. Ibig sabihin, darating ang mga oras ng abala, kaya't maghanda at magkaroon ng lakas upang harapin ang mga paghihirap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa matusok ng bubuyog. Dapat mong malaman na ang isang panaginip na natusok ng isang bubuyog ay hindi magandang senyales. Kapag biktima ka ng mga insekto, pinakamahusay na bigyang pansin. Upang maging mas tiyak, dapat kang magkaroon ng kamalayan sa pagtataksil at chismis dahil may ebidensya na may magagawa ng masama sa iyo. Kung mayroon kang kagat ng pukyutan ngunit hindi nakakaramdam ng sakit, ipinapakita nito na wala kang profile na madaling maimpluwensyahan. Maaari rin itong kumatawan sa iyong distansya mula sa ilang partikular na grupo ng mga tao na nagpapakita ng kakulangan ng pagkakakilanlan sa mga kasangkot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa inaatake ng mga bubuyog. Kung nanaginip kang atakihin ng mga bubuyog, ito ay senyales na darating ang masasamang bagay tulad ng masakit na kagat ng pukyutan. Ang gayong mga kaisipan ay kadalasang nagpapahiwatig na ang isang tao ay may masamang hangarin. Ang taong iyon ay kumikilos ng masama o kahit sa likod mo. Kaya mag-ingat na huwag magtiwala sa sinumang nagsasabing kaibigan mo.
Ang mga panaginip tungkol sa pag-atake ng mga bubuyog ay kumakatawan sa pakiramdam na nabigla o nanganganib ng isang bagay. Ito ay sumisimbolo sa kahinaan o kawalan ng kapangyarihan dahil ang mga bubuyog ay madalas na nauugnay sa nakatutuya at sakit. Ang ilang mga tao ay naniniwala na ang panaginip tungkol sa mga bubuyog ay isang tanda ng swerte o kasaganahan, dahil ang mga bubuyog ay nauugnay sa pagiging produktibo at pagsusumikap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulot at bubuyog. Ang panaginip ng pulot at bubuyog ay maaaring sumagisag ng kasaganahan, kayamanan at pagiging produktibo. Ang mga bubuyog ay kilala sa kanilang pagsusumikap at organisasyon. Ang honey ay isang matamis na gantimpala para sa kanilang mga pagsisikap. Sa makatuwid, ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na sa lalong madaling panahon, makakaranas ka ng tagumpay at kasaganahan. Ipinapahiwatig din ito na nagsusumikap ka para makamit ang iyong mga layunin at mabilis na aanihin ang mga benepisyo ng iyong mga pagsisikap. Samantalang ang pulot at bubuyog ay maaaring kumatawan sa pagtutulungan at pagtutulungan. Kaya tinihikayat ka ng panaginip na ito na makipagtulungan sa iba upang makamit ang iyong mga layunin. Hindi tulad ng nasa itaas, kailangan mong tandaan na ang panaginip tungkol sa pulot mula sa mga bubuyog at ito ay isang tiyak na senyales na darating ang mga tumataas na bagay. Gayunpaman, sa kabila ng lakas na ito, magkaroon ng kamalayan sa mga maling tao at igalang ang mga taong nagmamahal sa iyo ng husto. Ang paghawak ng bahay pukyutan ay kumakatawan sa mahusay na kalusugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinabol ng mga bubuyog. Maraming tao ang karaniwang nananaginip na hinahabol sila ng mga bubuyog. Ngunit anong ibig sabihin ng panaginip na ito? Ang isang panaginip na hinabol ng mga bubuyog sa isang panaginip ay kumakatawan sa mga damdamin ng takot o pagkabalisa. Ang mga bubuyog ay kadalasang iniuugnay sa panganib o sakit dahil sa kanilang kakayahang makagat. Sa makatuwid, ang paghabol ng mga bubuyog ay maaaring magpahiwatig na nakakaramdam ka ng pagbabanta o pag-aalala tungkol sa isang bagay sa iyong paggising. Ang mga panaginip na hinabol ng mga bubuyog ay madalas na nagpapakita na ang ilang mga tao ay sumusunod sa iyo ng maingat, lalo na sa paaralan at sa trabaho. Dahil dito, dapat mong bigyan pansin ang iyong mga aksyon na huwag labagin ang mga ito. Ang isa pang posibleng interpretasyon ay ang mga bubuyog ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng pagiging abala o kaguluhan. Ang mga bubuyog ay kilala sa kanilang masigasig na etika sa trabaho at patuloy na aktibidad. Sa makatuwid, ang paghabol ng mga bubuyog ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay nalulula ka o ang iyong buhay ay masyadong abala. Ito ay isang palatandaan na kailangan mong umatras at tumuon sa kung ano ang tunay na mahalaga.
Samantalang ang paghabol ng mga bubuyog ay kumakatawan sa isang takot sa kabiguan o parusa. Nakikita ng ilang kultura ang mga bubuyog bilang simbolo ng pagsusumikap at pagiging produktibo. Sa makatuwid, ang paghabol ng mga bubuyog ay nagpapahiwatig na nag-aalala ka tungkol sa pagkabigo na matugunan ang mga inaasahan o hindi nabubuhay hanggang sa iyong potensyal. Maaari mong maramdaman ng iyong panloob na kritiko o panlabas na mga panggigipit ay hinahabol ka. Ang mga panaginip na hinahabol ng mga bubuyog ay maaari din magkaroon ng mas positibong interpretasyon. Ang mga bubuyog ay mahahalagang pollinator na gumaganap ng mahahalagang papel sa ecosystem. Sa makatuwid, ang paghabol ng mga bubuyog ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais na kumonekta sa kalikasan o upang mahanap ang iyong lugar sa mundo. Maaari kang humingi ng kagulo, kahulugan ng layunin o mas malalim na pag-unawa sa iyong tungkulin sa lipunan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sinusundan ng mga bubuyog. Ang panaginip ng isang bubuyog na umaaligid sa iyo ay halos kapareho ng naunang panaginip. Kapag tumakas ka sa isang pukyutan, sumisimbolo ito ng ilang nakakatakot na sitwasyon, ngunit kailangan malampasan. Sa isip, iwasan na mas ang mga taong nagpapakita ng mapamilit na pag-uugali. Ang mga panaginip na sinusundan ng mga bubuyog ay sumisimbolo ng kasaganahan at magandang kapalaran na darating sa iyong paraan sa pamamagitan ng iyong pagsusumikap at pagtutulungan. Gayunpaman, kung ang mga bubuyog ay agresibo o hinahabol ka, ito ay nagpapakita ng mga damdamin ng pagkabalisa, kahinaan o kahit na pagsalakay mula sa iba.